Ano man lagi kuha nimo diri na ilukat. Ano man lagi kay nilukat diri unsa man ni?
Lagi dog.
Inyo ba?
Ma.
Ay, imong gipabutan nag line poste.
Oh.
Para ba na nalansang?
Wa pa.
Wa pa, wala pa, di na lansang oh.
Wa pa na malansang.
At dito, muli kong nakausap si nanay para kamustahin ang kanilang sitwasyon habang wala si tatay dahil naglalako daw ito ng kanyang suka para makatawid sa pang-araw-araw. Si tatay karon nagtinda tug tuba. Tagpila pud ka galon ni tinda dito na eh.
Lagi. Isa og tunga.
Tagpila ra pud ang kuan na isa ka galon suka.
Sinta.
Sinta tapos isag tunga ra iyang kuan, so one twenty.
Palit palitan og bugas gamay, sudan gamay. Ana bahin-bahinon ra gud nga. Ay, itong giingnan niya, ayaw na lang sa palit og sudan no, palit laman sa gamay. Ah, kadlo ka di matumba magabi. Hindi na gani na sila ang magabi diri kung maghangin. Ay, iyahay na lang panglusot. Ya, ato na ning hinay-hinayon dong ako'y mukabot siya siya pud bagdak.
Nay, lain pa to, inyo ni kaugalingon nga lote diri
Ay, oh, dito.
Dili natag man ni sa Oo.
sa barangay. Ako mo silang kiyas.
Hmm. Nagbayad naman pagturbi ba to aw sa to. Nagbayad mig five hundred.
Ah, pero paingon na ni sa inyo pod nga yuta di ay.
Paingon na oh.
Ah, pwede na ni sa tukuran og balay.
Okay, sa barangay. Okay na kay gi-process man sa barangay.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Pagpuhon nga halimbawa panalanginan taog kuan na diri ra ta magtarok balhin balay.
Mm. Ah, dire pikas no.
Oh, din dili lang ni tandugon, pwede ra ni diri.
Ay, oh, pwede ra dai na yung kuan kay
Oh, kay di dool man pod sa poste.
Pero magstilo mo mamisuga mao ra may saligan.
Kani dinhi mao ni
pero pwede ra magtukod ha pikas pod og
Hmm.
pwede ra.
balay. Ah, pwede ra bro, no?
Hmm, dinhi ra.
Uy suga. Ko kana ra may among gisaligan eh.
Ana mais.
Nihapon di sa gawas.
Ah, natatakot na sila nanay, oh. Ilagyan nila ng ano, butas kay para sa ano, pang temporary na poste kasi natakot daw sila nung nakaraan, ang lakas ng hangin. Tapos ang lakas pa ng ulan. Ayan, nilagyan na ni tatay.
Basa gud mi, basa gud mi gabi. Basa gud mi gabi kay
Ito temporary kaso hindi pa napako. Ayan.
wa palagi lansang.
Natakot na sila baka maano, baka matumba na kasi ito na tagilid na talaga to. Hmm? Ganito yung posisyon natin. So yung, yung dingding nila nakatagilid na.
Gabi eh, gani kay diri ra mis gawas ang mga basa lagi mi.
Gawas daw sila nanay, kinahadlok sila sa hangin kay matumbay lang balay.
Kay kung wa pa poste sa anay ko, tumba naman eh.
Mm. Ito muna ilang gitukod nga kan nga kawayan. Nga wa mo katulog og maayo gabi eh.
Ay kay wa di wa nya gabi eh. Bilar ba may basta mag-uwan o ay tuog.
Ito yung nagsisilbing ano ngayon, harang. Ayan oh.
Kaya binisita namin si nanay, kinukumusta namin siya kung ano na yung kalagayan nila dito. Yan, ito yung poste na, nakatagilid na, tabingi na. Tapos ang liliit pa ng ano, kahoy.
Ito pag umulan, ito yung nahanda nila kasi tumutulo doon sa loob. Kaya may payong sila dito. Ito yung kinukuha nila pag umuulan. Kasi tatagos na yung tubig. Wala, dapat natin tulungan tong ano na to. Salamat kay Team Lasang. Talagang grabing effort ng Team Lasang na ma, ano natin to.
Pohon kaluoy Ginoo. Balik mi diri ah, para sa imong balay ug gibisitar ka namo kadali kay basig unsa na imong sitwasyon ba. So diri sa minay ha.
Sige.